Heyo, heyo mga katigangers. Second break, lunch break. Ito yung kain namin. Mashed potato. Red mashed potato. Ito yung ano, yung meat namin. Masaya kahit walang kanin kasi may isda tayo. Palagay ko ito, ano ito eh, tilapia ito eh. Ito, tilapia ito eh. Ito, soup namin, mushroom steak soup. Steak, sabi niya. Bakit ba steak ba yung linuto nilang soup? Oo, siguro, lusaw eh. Ayan. Oh. Ma malambot kaya lusaw agad, parang ano, parang corned beef na. Ito ang tikman muna natin. Unahin natin to. Soup. Okay, tama. Tama ang lasa. <laughs> Ito naman yung ano ko, panulak ko. Yung tubig na bumubula. Ayan. Tikman natin yung ano, yung mashed potato kasi sabi nila masarap daw yung mashed potato. Kasi brown eh, red eh. Oh, hindi masyadong namas. May buo-buo, ayan oh. Pero maraming cheese sa ibabaw. Tikman natin yung paboritong isda. Ang tilapia. Baw. Masarap. Masarap, may lasa. <laughs> May lasa yung tilapia. Subukan natin yung ano, beans kung half cook na naman. Ay, hindi. Medyo okay ang luto. Okay sa malakas ang ano, ipin. <laughs> Itong karne naman. Tikman din natin kung kasi may nagsabi na ano, Pilipino na ano eh. Reklamo ng reklamo daw eh. Matigas daw eh. Makunat sabi. Parang hindi naman masyado. Ito ang masarap eh.
Nguyain natin yung isa. Ayun. Okay lang naman ang ano. Kasi karne eh, kaya makunat, may kunat. Pero hindi naman masyadong makunat. Okay. Kaya na. Bye-bye.